Yun, magandang magandang araw sa atin mga kamamay. So yun, panibagong araw, panibagong videos na naman tayo. So yun, for today's videos, update na naman tayo mga kamamay sa mga bar barko dito sa Port of Lucena, no? Sa mga nadating na barko, sa mga napalis, no? So yun, sana po wag po kayong magsawa mga kamamay na magtangkilik sa ating mga videos, sa mga pag-update sa ating mga biyahe, no mga kamamay. So yun, kung may comment po kayo, so yun, mag-comment lang po kayo dyan sa ating comment section at uh, ating sasagutin po yan mga kamamay, no? So maraming maraming salamat po sa lahat talaga ng viewers natin dyan, sa mga solid subscribers natin dyan from Jomer Official Vlogs. Thank you so much sa inyong lahat and God bless, no? So yun, papakita ko na sa inyo, meron na tayong parating na barko na galing Marinduque. So hindi ko na patatagalin pa. So tara, let's go. Dito na muna tayo mga kamamay, si Timotea nandun sa dulo sa RAM six, tsaka si nine nasa RAM three. Sa RAM two si Batangas, no? So ito naman si onse. Ayan. Ah, si five, nandiyan pa rin si five. Akala ko naman ay makabiyahe na kahapon kasi nagsi-trial na sila kahapon. Pero ngayon, nagpipintura pa, no? Ayun, no? Kung napansin, kung napapansin niyo mga kamamay, ayun, no? Ayan, nagpipintura pa. So baka naman ay gagandahin lang bago ibabiyahe, no? So ayan na si onse mga kamamay, oh. Ayan. Alright, so abangan natin mga kamamay kung gaano karami pasahero ni ano ni Onse, no? <laughs> Ayan na. Ano daw? <laughs> Ayan na. So kagabi, uh, meron pala tayong dumating na subscribers kagabi, no? Sabay sa dito sa onse, no? Kagabi, madaling araw na dumating. Kaso ay wala na tayo, nasa bahay na ako noon. Pero nung kalakasan pa ng ulan, kidlat, kulog, mga banda alas nuwebe, nandito pa ako, no? Medyo na-stranded pa nga ako kahapon doon sa may tent at uh, ang tagal ko bago makaalis doon. At uh, ang tagal tumila ng ulan, no? Yan na, si Unse. Takbuhan yung mga tropa. Dahil pasahero, yun si oh, galing Marinduque. So ibabiyahe naman siya mga kamamay sa ano, Romblon mamaya, mamaya hapon. So time check tayo mga kamamay, alas tres, no? Alas tres sakto mga kamamay. Dumating ang barko galing Marinduque. Alright.
Ang ganda talaga ng mga barko ng Star Horse, no, mga kamamay. So maganda rin naman sa Montenegro. Kaya lang po mga kamamay, marami po akong nababasang comment tungkol sa Montenegro. Uh, di ko na lang din po uh, di ko na lang din piniplex at uh, baka naman po mamaya ay ako ang mabalikan, kaya uh, binabasa ko na lang, no. So shoutout po sa lahat ng mga nagko-comment, no, sa mga supporters natin dyan, no, mga solid na viewers, no, mga lagi nating na, lagi nandyan, lalong lalo na kay Idol Iverson na Bisilia, no, kay Idol Affectionate Lolik. Yun, sabi ni Idol Affectionate Lolik, bakit daw po ay uh, yung sinasabi kung uh, magdalawang barko sa Star Horse na papuntang Masbate ay nasa na daw. Ay yan po ay Idol ay ano, uh, plano pa lang nila yun na magkakaroon. Pero yung yun nga ang sabi, yung di ba meron tayong fifteen, meron pa yung malaki. Ang pinakamalaki nasa Busan, Korea pa, no? Ginagawa pa mga idol, no? Uh, kumbaga ay brand new yun na binubuo doon sa Busan, Korea. Na yun po ang magiging uh, magbiyahe papuntang ano, Masbate mga kamamay. At yung salubungan kumbaga, no? Uh, papuntang uh, Masbate at uh, hanggang Lucena, no? Yan, naglabasan na mga kamamay, mga pasahero. Dami rin, no? So marami talagang tao sa Marinduque mga kamamay, no? Mula umaga hanggang maghapon, may mga nadating galing sa Marinduque. Yun. Galing sa Marinduque. Lalong-lalo na lalong-lalo na rin sa ano, sa Romblon, no? Uh, pag dadating yan ay grabe, dami talaga. Bultuhan ng mga pasahero, no? So sa Marinduque naman, halos sa uh, ang pasahero ay halos oras-oras na dating ang barko. Maraming pasahero na sakay, no? Yeah. So yun. So alright mga kamamay, abangan natin sa labas mga kamamay yung uh, mga sasakyan, no? At uh, doon na yun sa labas. Doon sa may gate four, no? Doon lalabas yan. So tara, let's go.
You should be here with me.
So yun, shoutout po sa kapitan natin dyan at sa mga tauhan dyan ng Star Horse Onse.
I'm waiting for the special touch you give.
Shoutout po sa inyong lahat mga idol, sa mga taga Star Horse Shipping Lines.
I'm needing it more than I ever did.
Shoutouts.
I don't wanna be a sacrificing love. But for you I will. I keep waiting for, for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun. For you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun. I'm waiting for the special touch you give.
Mga kamamay, nagpapasakay na si Onse na pa-Romblon mga kamamay, no? So yun, daming pasahero.
I'm needing it more than I ever did.
Yun, kung napapansin nyo mga kamamay.
Don't wanna be a sacrificing love.
Oh, ang dami.
Before you I will.
Sana all. Laging maraming pasahero. Si Onse. Ayun mga kamamay, oh.
You should be here with me. No wasting time, yeah, you've been on my mind. Don't overthink it, you were there from the start when my heart became
So yun, si Timothy mga kamamay, nandun na rin. Uh, malapit na rin mag-pull out yan mga kamamay, no? Ayun. Si Onse. Ang dami.
I'm waiting for the special touch you give.
So mainit na rin mga kamamay.
I'm needing it more than I ever did.
So hindi na tayo pupunta sa taas at uh, very crowded na ang loob ng barko, no? Uh, masikip na dun. Kaya tamang dito na lang tayo, no? At least uh, nakuha na natin ng video ang uh, pagsakay ng mga pasahero, no? Papunta sa Romblon, Sibuyan, Calatrava, Simara, San Agustin, Romblon, Romblon. Alright. So yun, wala na. Alpasan na ba yan? Alpasan na? Tapos na yan? Ayan, tapos na pala mga kamamay.
So may isang barge na dudong, no? Yun, no? Barge. Si April Shane Marie. Ang laman po yan mga kamamay ay langis. So yun, dagdag na naman tayo ng aso dito mga kamamay kasi bawat ganyan mga kamamay na barge, meron pong kasama mga aso, no?
Stand by ang pabor, Proa.
Kaya kung napapansin nyo, uh, maraming aso yung uh, port natin, no? Port ng Lucena ay hindi po mawala ng aso kasi nga po pag may mga barko katulad ng Montenegro, may mga mga aso doon.
Taas na rampa, taas na. Bakit ano nangyari dyan?
Uh, katulad ng mga bars, barge, ayan. Tulad ng barge na yun, oh, may dalawa.
Pupa.
Ayun, nasa gilid.
Kumain sir yung guideline sa lubid sir.
Bisor, shout out sa'yo, Bisor. Yun, shout out kay Bisor sa duty ngayong hapon, no?
Nakapasok sa guideline sir, yung lubid.
Panghapon.
Eh, yung lubid sir sa guideline. Okay, taas na. Antara na yan.
Okay.
Roger sir, taas rampa.
Aryahe, nang makalis na. <laughs> Nang malayo-layo ang biyahe.
Hindi nakapasok.
Yun, alpasan na si Timotea. So, nandun na lahat ng mga pasahero ni Unse, no?
Okay na yung mo.
Nakasakay na. Anong problema? <laughs> What's problem? <laughs> So, yun ang tropa. Bibidyo lang yan ng tropa. Para sa kanilang uh, tawag nito, report, no?
Taas na rampa, tinataas na rampa.
Kung tawagin.
Tinataas ako. Pataas na sir.
Yun. Inangat na, mga kamamay. Alright. So, time check tayo mga kamamay. Alas kwatro bente dos mga kamamay, paalis yung barko. Uh, una po talaga ang Montenegro mag-pull out, no? Alas kwatro bago ang uh, uh, Star Horse, uh, alas singko, alas sais. Yan.
Harap secured sir. Kaya mo pa, proa.
Kaya kung napapansin nyo po mga kamamay, uh, kung may nagtanong na kung bakit uh, anong oras po ang alis ng mga barko, uh, binibigay ko alas singko sa Star Horse para po uh, in case na mayroong mga nahuli, so makakaabot pa pagka sakaling alas sais ang alis ng barko.
Area pa, proa. Libre na sir, pupa.
Pero naka-schedule nun alas singko, pero ang alis alas sais. Ayun, para po sa updates po sa lahat ng mga nahuhuli, no? Lalo-lalo na nasa biyahe pa yung mga mananakay natin na papuntang Romblon, no? So yun, ingat po sa biyahe, Timotea. Shout out po sa kapitan natin dyan. Right.
Gahila pa yung tali oh.
Doon siya ng deck, sir.
Ayos na daw. Kasunod naman si Binibining Batangas, ang palis. <laughs> Pabulot na no. Pumulot na yun. Ingat sa biyahe. Sunod na yun si Binibining Batangas mga kamamay. Oh, ba't nilabas? Ba't nilabas? Parang wala sa ayos ang kamada. Pinalabas mo at iayusin yung ano, yung kamada mga kamamay. Ay, shout out sa mga tropa natin dyan, yung kumakaway na yan. Yan, yung mga tropa natin yan, oh. Ayan, shout out sa kanila. Ayun, sa mga tatlong kalbo. <laughs> Tatlong kalbo.
Pakisuyo po sa driver o may-ari ng sasakyan ng Ford Ranger.
Shout out.
Baba po muna sa inyong sasakyan.
Lagi yung mga yan, lagi yan sa biyahe, yung mga idol natin yan. Ayan, oh.
Muli pong panawagan sa driver o may-ari ng sasakyan ng Ford Ranger.
Oh. Ford Ranger, bakit?
Baba po muna sa inyong sasakyan.
<laughs> Ay, baba mo na, baba mo na.
Maraming salamat po.
Ang tilalabas na tayo silang kamada, mga kamamay.
Saan man papuntang Marinduque o Masbate, may oras pa po kayo para bumaba.
Ay, bumaba na. Ay, bumaba na.
Huwag na sumakay.
Huwag na sumakay. Hindi naman yun ang ruta eh. Kung Masbate yung Marinduque.
Panawagan po sa driver ng Ford Ranger.
Ford Ranger.
Baba po muna sa inyong sasakyan. Sa driver ng Ford Ranger.
Baba na para madali. At ayusin ang kamada.
Baba po muna sa inyong sasakyan.
<laughs> Ayun. Hindi lang naiayos ang kamada mga kamamay. Kaya yun, pabalik-balik na yan. Ayun, nagsisingka, nagpapasakay na.
Oo.
Oh, ang ganda ng panahon. Kalmado ang dagat mga kamamay. Kaya magbiyahe ka na.
Na sa inyong sasakyan.
Ay, baba na, baba na.
Muli pong panawagan sa driver o may-ari ng sasakyan muna sa inyong sasakyan.
Ay, bumaba na yung nakaputi. Ayun o. Ayun o. Bumaba na. Ayun, nakalabas na mga kamamay oh. Yung Ford Ranger. At uh, ayusin lang yung kamada, no? Shoutout sa mga tatlong ano dyan, may buhok. Ay, may buhok.
Tatlong siupaw.
<laughs> Ayun o. Go, bumabang araw. <laughs>
Oo, oh, papunta sa pangit.
Tuloy na, tuloy. Simara Cargo Delivery Services.
Ayan. Naayos na mga kamamay. Ibinalik na yung truck. Nilagay na sa gitna. Bago Ford Ranger na lang. Yan. Tsaka rin Starex, yun. Tsaka rin isang motor. Motor naman, motor. Pasok na.
Sa Lagubang.
Sa Lagubang. <laughs> Sa Lagubang bagayan.
Ay, sa Lagubang.
Yan na. Okay. Pasok mo na yan. Bagong bago, no? Bagong punas. <laughs>
<laughs> Hello naman daw, hello.
Hello na.
Visit ka.
Ayan. Ayan na. Iba tayo ng konti.
Sino nga yung chip na yan?
Ayan. Ayan, aliwa, aliwa. Aliwa ha, aliwa.
Ah, ako sabi, Akasha, Akasha.
<laughs> Akasya. Oh, pagbangga sa likod. Oh, Akasya nga. Sabi ko sa'yo, Akasya eh.
<laughs>
<laughs> Ay, nako. Yan, shout out, Chef. Ayan. Ayos na, ayos na.
Ay, asa na.
<laughs> Ayos lang yan.
Chip, ano daw pala ito? Ito, ito, ito. Atarang ko.
So yun, last na lang yan, oh. Ayan mo na.
Wala mo na.
<laughs>
<laughs>
Yan na mga kamamay. Last na yan. Paalis na. Okay.
Ah, sa Coast Guard na rin dyan.
Arya. <laughs>
Nabilo.
Yan, shout out kay Bars. <laughs> Yun. Sa lahat ng mga taga onse, yun, shout out po sa inyong lahat.
Siupaw, eh, tatay siupaw. <laughs>
Yun. <laughs> Lagi magkasama yung tatlong yan. Oo. Oh, kamusta naman kayo dyan? Uy, nakintab. <laughs> Kamusta naman kayo dyan? Hello.
Laki ng...
<laughs> Nakinang. Patay ng ilaw! Patay ng, patay ng ilaw!
Patay na ilaw, para di na kina.
Nakinang. <laughs> Alright. Biso na, biso. Nukalis na. Ayun yung kapitan ng singko, si Kapitan Roma, yon. Chip! Chip, magandang hapon. Yun, shout out. <laughs> Wala pang biyahe?
Wala pa.
Ay, kumusta nang iyong yan?
Ay, nandun pa sa Maynila yung ano, steering ng timon.
Ang piyesa? Ay, steering naman. Ay, malapit na yan.
Ay, kanina lang ang kinuha.
<laughs> Ah, kanina lang? <laughs> Sa isang araw. Andyan na yan. Ah, Lunes. Yun. Yun, shout out sa mga tropa natin dyan, sa mga nandyan, no? Ayun, kumakawin na yan. Shout out sa inyo, ingat po kayo sa biyahe. Alright. <laughs> Yun, yung mga tropa natin. <laughs> Yung mga solid yan, mga solid viewers natin dyan, solid subscribers natin dyan. So, ingat kayo sa biyahe niyo mga idol.
Yan. Yan na. Okay, right. Yan na. Ang cute ng busina ng are. <laughs> Bye-bye you. Muling pagkikita. <laughs> Ah, tabingin na yung rampa oh. Hindi na pantay ang rampa. So yun, ayos na mga kamamay, no? Alright, so yun, maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta mga kamamay, sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa ating YouTube channel, Jomer Official Vlogs. Huwag niyo pong kalimutan i-hit niyo pong notification bells para lagi po kayo updated sa mga videos natin mga kamamay tungkol sa mga biyahe ng Port of Lucena. Thank you so much. Ang laging paalala ni Kamamay, ingat, bye-bye.